Hey yo, what's up mga korikong? Good news at bad news po itong uh, vlog natin ngayong gabi na ito. Gabi na po ako nag-vlog, kalalabas ko lang po sa trabaho. Uh, good news kasi eighty-nine na bagong dating na seasonal farm worker kasama po ang mga recontract galing sa Silang Cavite ang, ang nakabalik at dumating. Kumbaga magkasama yung newly hired at mga dati ng seasonal farm worker. Uh, good news kasi eighty-nine sila. Bad news, kadarating pa lang, may nag-T N T na. Opo, marami na naman magagalit sa atin ito dahil sa mga pagtira ko sa mga T N T. Hindi po. Uh, nakakaawa naman yung mga sumusunod. Yung mga susunod na aplikante na papunta dito kung mababan ang bayan nila. Ah, unawain nyo po ang video. Huwag agad humusga sa mga sinasabi ko. Hmm? Timbangin nyo po. Huwag lang laging nakakampi. Yung mga basher, ah, huwag laging nakakampi sa mga nagti-T N T. Sasabihin eh, kahirapan, maltrato, ganto ganyan, di pinapasahod. Ito, kadarating pa lang, tumakas na. Ha? Nandito po sa Korea, ang coordinator nila na si Ma'am Dana at si Ma'am Adelia Poblete ng Silang Cavite, ha? City Agriculturist ng Silang Cavite, nandito pa po. Nakakaawa po, tulo ang luha ni Ma'am dahil kaharap pa ang mga taga-Muan, ang gobyerno ng Muan nung araw na tumakas itong mga ito. Yo, umpisa pa lang, good news na at may bad news. Congrats sa mga eighty-nine na seasonal farm worker. Kasama dun yung mga ex-Korea na. Yung ex-Korea na seasonal farm worker at ex-Korea na factory worker. Biro mo, tinatanggap nila. Ganong kaganda sa bayan ng Silang Cavite. Kahit na ex-Korea ka, basta taga Silang Cavite ka, tatanggapin ka. Hmm? Marami na naman magagalit sa atin ito. Huwag po, unawa po. Kauumpisa pa lang maganda ang programa ng Silang Cavite, hindi kagaya ng mga nauna.
Hmm, pinagmamalaki na ni Ma'am Adelia Poblete ito. Hindi kagaya ng mga nauna, pangit ang amo. Hindi naman masisisi ang gobyerno ng silang dito eh. Doon sa unang uh, batch nila sa mga nangyaring hindi maganda sa tao nila dito. Nasa employer na rin po kasi ang problema. Eh, mula nung nagka-problema, inayos na po nila. Namatayan din po sila ng isang tao sa farm. Hmm. Kaya binago nila ang sistema, pinaganda po ang sistema, binigyan ng magandang healthcare service dito sa South Korea yung mga darating yung kumbaga eh, may insurance sila. Ang balita ko po noon eh, dati sabi two years daw. Hmm, hindi ko lang po na-update. Kausap ko po ngayon lang. Ngayon, ngayon lang po. Kasi ang dami po nag-P P M, sir. May nag-P M, may nag-T N T po sa Silang Cavite, walo na po. Sir, ang dami nag-T N T, anim po. Yung pala nasa walo na. Sa eighty-nine ang mga nagsitakasan. Ang iba pa dito, may asawa dito sa South Korea na T N T din. Yung iba may kapatid dito sa South Korea na factory worker or sabihin natin hindi, hindi clear eh. Basta may kapatid dito sa South Korea. Kung factory or mga tawag dito, mga Korean citizen na. Hindi ko na po naitanong yon. Basta may kapatid po dito sa South Korea. Tapos yung iba, seasonal farm worker. Uh, bali yung ex-Korean, uh, ex-seasonal farm worker, kumbaga dati recontract na lang, eh, may tumakas din po isa. Pinagbigyan ng makabalik, ay tumakas pa. Wala naman pang abuso, patas ang sahod, walang maltrato. Ha? Mababait daw ang amo, pinapakain sa labas, sagana sa pagkain sa bahay pagkatapos ng trabaho. Wala pa nangyayaring aberya sa mga employer. Okay naman po ang mga employer, pero nandito pa sa South Korea si Ma'am Adelia. Dalawa na agad ang unang tumakas at nagsunod-sunod na po. Ah, iyak daw noon sa kahihiyan si Ma'am Adelia Poblete. Dahil nandito pa siya sa South Korea ng mga nakaraang araw, ay tumatakas na yung mga pinadala niyang tao. Ha? Hindi na nirespeto yung bayan ng Silang Cavite, pati yung nag-aasikaso sa kanila. Biro mo ang ganda ng sistema ng Silang Cavite. May tawag dito sila, mga transpo needed para makabiyahe papuntang kung saan man, mga medical na ganyan. Eh, sinasagot daw ng yung transportation po ah. Tsaka yung ibang gastos para sinasagot daw po ng Silang Cavite, ng gobyerno ng Silang Cavite. May pondo daw po.
Ang City Agriculture ng Silang Cavite para sa mga aplikante at paalis ng uh, tawag dito ng Silang Cavite na seasonal farm worker. Ah. Kaya lang napakasakit nito. Once na umabot ng twenty percent ang mga magti-T N T sa bayan nila, ay pwedeng maban po. At yung mga kasunod na naman ang madadali. Ha? Ayan po yung iniiwasan ng gobyerno ng Silang Cavite sa mga basher. Ha? Kung ang kakampihan nyo yung walo, pero yung daan-daan na tao na susunod na sana makaparating dito, makapagtrabaho, eh tinatanggalan nyo ng opportunity para guminhawa din ang buhay. Alam nyo po, nakakabalik naman eh. Ba't may mga recontract? Ba't kailangan tumakas? Ang Batangas po, napakaganda. May tumatakas pero hindi ganun kadami. Kaya hindi nababan ang Batangas. Pabalik-balik lang po ang mga Batanggenyo. Ang Silang Cavite po, ang dami na pong batch na napapunta dito na napadala nila. May kinukuha pa silang bagong bayan. Ha? Pinag-uusapan pa po. Para makakuha sila ng bagong M O U, para makapag-rehire ulit sila ng tao, makatulong sa mga maralitang magsasaka ng Silang Cavite. Kaya lang itong mga mapagsamantala, planado na talaga. Ha? Sinabi pa talaga nung iba na alam nila ang gagawin, hindi man lang itinimbre kay Ma'am Adelia. Ha? Alam na po nung iba na may tatakas talaga. Ang ganda ng gobyerno ninyo sa Silang Cavite. Alagaan niyo po yung programa. Pwede kayong magaya sa Batangas na pabalik-balik na lang. Or anong gusto niyo mangyari. Magaya kayo sa Isabela na wala nang napapadala maliban dun sa ibang recontract. Andyan na tayo, mahal ang tuition fee ng Korean language. Korean language lang yung mahal sa inyo, wala namang kaltas ang sahod ninyo. Buong nakukuha. Hmm? Hindi kagaya ng ibang bayan kahit may overtime, thirty-five K lang ang sinasahod ng magsasaka. Alagaan nyo sana ang programa ng bayan ninyo. Hindi yung kayo pa mismo ang sisira at magtatanggal sa opportunity ng iba na makarating ng South Korea at makapagtrabaho kahit limang buwan. Eh, pwede naman bumalik eh. Sayang ang programa. Alagaan nyo po.
Nakakaawa yung mga nagpapagod para mabigyan kayo ng magandang kinabukasan, magandang opportunity sa buhay. Tapos yung matututunan nyo dito, pwede nyo pong i-apply sa Pilipinas kung may mga mapupundar kayong maliliit na lote. Kahit sabihin bang fifty square meter na lupa, kung pwede nyo taniman yun, pwede kayong kumita doon. Hmm? Hmm, sa mga tumakas na mga bagong dating dito na seasonal farm worker, uh, makipag-ugnayan daw po kayo sa kay Ma'am Adelia Poblete. Baka sakali pang uh, na pardon yung ginawa ninyong pagtakas. Ha? Eh kung hindi, at madagdagan pa ang mga tatakas dyan sa Silang Cavite, baka maban kayo ng one year. Eh paano kung lumagpas ng twenty percent ang mga nag-T N T sa bayan ninyo, baka wala nang naipadala. Hmm? Alam niyo po, may, may pinirmahan kayong kasulatan dyan sa Pilipinas. Hmm? Tuloy po ang kaso nun. Ingat po kayo. Ha? Sana pinag-isipan niyong mabuti ang ginawa ninyong pagtakas or pag-T T N T. Ako wala akong pakialam kung nag-T N T kayo, wala. Ano ba mapapala ko? Ha? Ang kinakaawa ko lang po, yung susunod. At yung pagtigil ng programa, napakaganda ng programa sa bayan ninyo. Nakakalungkot lang isipin, sinisira ng makasarili. Pansariling hangarin. Pinagbigyan na, ex-Korea pa, oh, nakalusot. Swerte, di ba? Ang dami naghahangad na makarating dito. Yung talaga mga lehitimong farmer. Kaya lang talaga iba na ang mundo ngayon. Dahil sa pera, wala nang pakialam sa dignidad. Kung may masira silang programa, may matapakan tao. Ganun na lang talaga. <coughs> Excuse me po. Ha? Sa pamunuan ng Silang Cavite, ng P L O, ng uh, government ng Silang Cavite, sa City Agriculturist ng Silang Cavite, kay Ma'am Adelia Poblete. Ma'am, maraming salamat po sa pagtulong niyo sa mga magsasaka dyan sa Silang Cavite. Pasensya na sa mga kababayan nating may pansariling hangarin.
Ha? Ako na po ang humihingi ng tawad. Hmm? Sana marami pa pong matulungan ang programa ninyong mahihirap. At yung iba ay umangat-angat ang buhay kahit sa limang buwan na pagtatrabaho dito, makabalik pa sila ulit. Salamat po sa programa ninyo. Napaka tawag dito. Yung, yung iba kasi na coordinator, basher ko eh. Gaya ng Suntrek, minumura ko niyan. Hindi, ang Silang Cavite, ang Flow, nakikipag-communicate sa akin, minsan sila pa nauuna mag-P M sa akin. Ah, congrats nga pala sa Flow Global thirteen, may M O U na sila. Kapipirma lang, Damyang, uh, Damyang. Tuwan-tuwa po yung head ng Flow Global thirteen. Congrats po ulit. Hmm. Susunod po natin iba-vlog yan. Marami rin pong papaalisin sila sa bayan ng thirteen. Ah, ang Flow ay hawak ni Ma'am Dana. Ang thirteen, hawak din po ni Ma'am Dana. Basta Flow po. Hmm. Ang may problema pa is yung Flodasma. Pero dasal lang po, ginagawa ng paraan ng uh, ni Ma'am Dana yan. Napaka-clear nila. Transparent sila sa nangyayari sa programa nila. Hindi sila naglilihim sa, uh, sabihin na natin sa akin, pag may problema, open kaagad sila sa akin. Hindi kagaya ng ibang bayan pinagtatakpan. Mga farmer pinababayaan. Ha? Ang Silang Cavite, pag may problema dito sa South Korea, kahit nasa Pilipinas si Ma'am Dana, pumupunta ng South Korea para personal na asikasuhin ng mga tao. Ganun po sila. Sa muli po, ingat po sa lahat ng seasonal farm worker dito sa South Korea. Sa mga aplikante ng seasonal farm worker sa Pilipinas, dasal lang po na makakaalis din po kayo kahit may mga problema nangyayari sa bayan ninyo. Eh, pagdasal na huwag dumami ang mga nagti-T N T para dire-diretso ang programa. Yun lang po. Ingat po sa lahat. Sa misis ko, ikaw lang, wala na iba. Mahal na mahal kita. Tatandaan mo yan. Marami man nag-P P M, ikaw lang. Mamahalin ko habang buhay. Sa mga anak ko, mag-aral na mabuti para buhay bumuti. Sa magulang ko, pa, ma, papagaling po kayo sa nararamdaman niyong sakit. Sa kapatid ko, ingat lagi. Sa mga biyanan ko, maraming salamat po sa pag-intindi sa mag-iina ko. God bless po sa lahat.